Angkla. Sa gitna ng pagsubok at maraming katanungan, tanging sandigan ang dakilang angkla. Programang hatid ay kaliwanagan sa kasalukuyang panahon. Angkla.
Ikaw ang angkla ng aming buhay, tanging ikaw lamang, O Jesus.
Magandang araw sa iyo, Ka-Agapay. Ito ang programang Angkla at ako ang inyong makakasama, Ronel Rubrica ng Kamuning Bible Christian Fellowship, upang talakayin ang iba't ibang contemporary issues at current events mula sa inspirasyong hatid ng kaliwanagan sa Biblia.
Isang bagong anyo ang nakita at namasdan ng karamihan. Tinatanong nila, bakit kakaiba ang buhay niyang pag-asa'y nakamtan? Isang bagong likha ang umilaw at tumanglaw sa kadiliman. Umaawit siya, papuri kay Jesus, si Kristo ang pinaglilingkuran. Ang buhay ng tao'y nagbabago, ang puso'y nililinis ni Kristo, kahit na anong sama't nagkasala. Ang Panginoon ay babaguhin ka kung mananalig sa Kanya. Isang bagong likha ang umilaw at tumanglaw sa kadiliman. Umaawit siya, papuri kay Jesus, si Kristo ang pinaglilingkuran.
Ang buhay ng tao'y nagbabago, ang puso'y nililinis ni Kristo, kahit na anong sama nakasala, ang Panginoon ay babaguhin ka kung mananalig sa Kanya. Ang buhay ng tao'y nagbabago, ang puso'y nililinis ni Kristo, kahit na anong sama't nakasala, ang Panginoon ay babaguhin ka kung mananalig, kung mananalig, kung mananalig, kung mananalig sa Kanya.
Matatandaan na ang Maximum Suggested Retail Price o M S R P sa bigas at karne ay ipinatupad noong Marso at trenta y uno. Ayon sa Agriculture Secretary, nakipag-usap na siya ng masinsinan sa stakeholders at nagkaroon sila ng kasunduan ukol sa M S R P para matiyak na ang pagbabawas ng presyo nito ay hindi makakaapekto sa bentahan nito at para hindi rin makompromiso ang food security sa bansa. Ngunit kung mag-inspeksyon lamang ang Department of Agriculture sa mga palengke sa Metro Manila, mapapatunayan nila na maraming nagtitinda ng bigas ang hindi tumatalima sa maximum suggested retail price na itinakda. Nakadidismaya na hindi ito nasusunod. Baliwala ang naging kautusan ng Department of Agriculture Chief. Walang naging pagbabago sa presyo ng bigas sa mga palengke na nagkakahalaga ng forty-eight pesos hanggang fifty pesos per kilo. Isang paglapastangan ito sa kagawaran, lalo na't nakipag-usap ng masinsinan sa stakeholders at nagkaroon pa ng kasunduan ng kalihim ng Department of Agriculture sa mga ito. Nang ibaba ng Pangulo ang taripa para sa imported na bigas, inasahang bababa ang presyo ng bigas. Ayon sa Department of Agriculture, bunsod ito ng patuloy na pagbaba ng presyo ng bigas sa global market, partikular na sa India, Thailand at Vietnam. Katunayan, binigyan ng Department of Agriculture ng sapat na panahon ang mga rice retailer na makasunod sa M S R P at maibaba ang presyo ng imported rice.
Pero sa halip na bumaba, lalong tumaas ang presyo. Dumagsa ang imported pero ganun din ang presyo. Mataas pa rin ang presyo ng bigas at karne sa mga palengke sa Metro Manila. Napakaraming palengke ang hindi sumusunod kaya naman umaaray ang mamamayan sa mahal na presyo ng bigas. Mas apektado ang mga kakarampot ang kinikita gaya ng jeepney drivers na two hundred pesos hanggang three hundred pesos ang kinikita araw-araw. Gaano na lang kaya ang mabibiling bigas ng kanilang kinikita? Ayon sa report, seventy percent ng mga palengke sa Metro Manila ang hindi sumusunod sa M S R P. Ilan sa mga ito ay ang Pateros Market, Pritil at Trabaho Market sa Maynila, Cartimar Market sa Pasay, Muñoz Market sa Quezon City at Pasay City Market. Nananatiling forty-eight hanggang fifty pesos per kilo ng bigas at ang karneng baboy ay four hundred seventy pesos sa halip na three hundred fifty pesos. Kung nasunod ang M S R P, dapat forty-five pesos per kilo ang imported na bigas. Ayon naman sa vendors, mataas ang kuha nila ng bigas sa suppliers, kaya mataas din nila itong ibebenta. Wala raw silang kikitain kung ibababa nila ang presyo. Kung ganitong hindi sinusunod ang kalihim ng Department of Agriculture ng rice stakeholders na nangako sa kanya, paano pa ang iba pang produkto na gaya ng bawang na balak ding lagyan ng M S R P? Wala palang aasahan ng mamamayan na makakabili ng murang bigas at karne. Kamakailan, lumabas sa survey ng Social Weather Stations na thirty-five point six percent ang mga nagsabing sila ay nakaranas ng gutom. Marahil dahil sa mataas na presyo ng bigas kaya nila nasabing nakaranas ng gutom. Hindi sila makabili ng sapat para sa kanilang pamilya. Lubhang kawawa ang mga kakarampot ang kinikita na bigas lamang ay hindi makabili dahil mataas ang presyo. Ayon sa Department of Agriculture, bumaba na ang presyo ng bigas sa world market sa pinakamababa nito sa higit na dalawang taon. Sabi ng Department of Agriculture, bumagsak na ng mas mababa sa four hundred dollars per ton ang ilang uri ng bigas at four hundred ninety dollars per ton na lamang ang landed cost ng magandang klaseng Vietnamese rice na five percent broken o sa humigit kumulang four hundred ninety dollars kada metriko tonelada. Ayon sa Department of Agriculture, mas mura na ito ng two hundred dollars kada tonelada kumpara sa presyo nito noong November twenty twenty-four. Kaugnay nito, tiniyak naman ng kalihim sa publiko na ang pagbaba ng presyo ng bigas at taripa ay hindi makakaapekto sa taunang thirty billion pesos na pondo para sa Rice Competitiveness Enhancement Fund na sumusuporta sa lokal na mga magsasaka ng palay sa ilalim ng Rice Tariffication Law.
Nagsimulang magpatupad ng M S R P sa bigas ang Department of Agriculture noong ikadalawamput dalawa ng Enero sa presyong fifty-eight pesos per kilo dahil bigo ang Executive Order number sixty-two na maipababa ang presyo ng bigas. Binawasan ng Executive Order number sixty-two ang taripa sa bigas sa fifteen percent mula thirty-five percent noong July twenty twenty-four at sinabi ng mga economic manager na bababa ang presyo ng bigas ng six pesos hanggang seven pesos per kilo dahil dito. Halos mag-iisang taon na ang nakalipas, kakarampot lamang ang binaba ng presyo ng bigas hanggang nagpatupad na ang Department of Agriculture ng M S R P sa imported rice. Unang pinatupad ng Department of Agriculture ang M S R P noong ikadalawamput dalawa ng Enero sa presyong fifty-eight pesos per kilo. Ayon sa Agriculture Secretary, bumaba ng halos nineteen pesos kada kilo ang retail price ng mga imported rice kumpara sa dating presyo nito bago ang implementasyon ng M S R P noong Enero. At upang mapanatili ang kita ng lokal na magsasaka, tinayak ng kalihim na patuloy na bibilhin ng National Food Authority ang palay sa twenty-one pesos hanggang twenty-three pesos kada kilo. Dagdag niya, may sapat na pondo ang N F A upang suportahan ang buffer stock na ngayon ay katumbas ng labing araw na supply ng bigas sa bansa. Kahit may mga nakita ang Department of Agriculture na hindi sumusunod sa M S R P, walang naparusahan o pinarusahan sa mga nahuli nitong lumabag sa M S R P. Sabi ng Department of Agriculture, hindi persahan o non-coercive na pamamaraan ang M S R P para mapababa ang presyo ng imported rice. Malinaw na stakeholders ang dapat kumprontahin ng kalihim kung bakit mataas pa rin ang presyo ng bigas. Panagutin ang mga ito sa paglabag sa kasunduan. Isa ring dapat gawin ng Department of Agriculture Secretary ay ipatigil muna ang importasyon ng bigas ngayong panahon ng anihan. Hayaan ang sariling ani naman na maghari sa pamilihan upang hindi maging kawawa ang mga lokal na magsasaka na lagi na lang nasasagasaan ng sobrang importasyon ng bigas. Isulong ng Department of Agriculture na maparami ang sariling ani at hindi umasa sa imported na bigas. Ang Pilipinas ang number one importer ng bigas sa buong mundo. Ikalawa ang Indonesia, pangatlo ang China at pang-apat ang European Union. Umaangkat ang Pilipinas sa Vietnam, Thailand, Pakistan at India.
Nakalulungkot man, dati ang Pilipinas ay nag-export na ng bigas noong nineteen sixty-eight hanggang nineteen seventy at naulit noong nineteen seventy-seven hanggang nineteen eighty. Hindi na ito naipagpatuloy mula noon. Nagkaroon ng mga problema at hindi na sinubukan pang tugunin ng mga naging presidente ng bansa hanggang sa umasa na lamang sa pag-import. Tinalo na ng Vietnam ang Pilipinas sa rice production sa kabila na dinurog ng digmaan ang nasabing bansa noong dekada sesenta. Ang Vietnam ang number one supplier ng bigas sa Pilipinas na mas malaki ang lupang sakahan ng Pilipinas kaysa sa bansang Vietnam. May malaking problema sa sektor ng agrikultura kaya hindi makapag-produce ng sapat para sa pangangailangan ng mamamayan. Hindi na nangarap maparami ang ani at nagdepende na sa imported na bigas. Sinabi minsan ng Pangulo na hindi niya matanggap na nag-aangkat ng bigas ang bansa, lalo pat isang agricultural na bansa ang Pilipinas. Pinangako ng Pangulo na magkakaroon ng pagbabago. Napabayaan aniya ang sektor ng agrikultura ng mga nakaraang pamunuan. Tutulungan ang mga magsasaka para dumami ang ani. Pati ang farm-to-market road ay nabanggit din niyang isa sa ayos, ngunit wala pa ring pag-unlad sa agrikultura at patuloy pa rin ang pag-angkat ng bigas. Sadyang hindi talaga ramdam ng mga magsasaka sa Pilipinas ang epekto ng pagtaas ng rice importation ng bigas dahil sa problemang kinakaharap sa sangay ng agrikultura tulad ng hoarding at iba pang mga problemang kanilang kinakaharap. Ayon sa spokesperson ng Bantay Bigas, nakapagtataka lamang dahil sa taas ng rice import ng lokal na bigas ay nananatili pa rin ang mataas na presyo nito sa local market. Aniya, kung titingnan mabuti ay malaking kalugihan ito sa hanay ng mga magsasaka, kung saan tila hindi nagiging patas ang panahon at pagkakataon sa mga nangyayari sa bansa. Dagdag niya, dahil sa patuloy na pagtaas ng bilihin ay maraming mga Pilipino ang nagsasabing sila ay nananatiling mahirap. Samantala, patuloy na lumalala ang problema ng smuggling at hoarding ng mga agricultural products na nagiging sanhi ng pagkalugi ng mga magsasaka. Sa nakalipas na mga taon, ang pamahalaan sa pamamagitan ng National Food Authority ay naglilimita sa pag-aangkat ng bigas sa pagtatakda sa mga importer na kumuha ng permit to import upang maprotektahan din ang mga Pilipinong magsasaka mula sa pagkalugi dulot ng murang angkat na bigas. Nang magsimulang tumaas ang presyo ng bigas noong twenty eighteen, kinailangang humanap ng paraan ang pamahalaan upang mapigilan ang tuloy-tuloy na pagtaas ng mga presyo ng bilihin o inflation sa anumang paraan. Dahil ang bigas ang pangunahing sumasakop sa gastos sa bilihin ng pamilyang Pilipino, nagdesisyon ang pamahalaan na pababain ang presyo ng bigas at ang lahat ng pangunahing bilihin sa merkado ay susunod.
Sa pagpapatupad ng Rice Tariffication Law, hindi na kinakailangan ng mga umaangkat na kumuha ng permit mula sa N F A. Ang Rice Tariffication Law o Republic Act eleven two zero three ang epektibong nagpapanatili ng patuloy na pagbaba sa presyo ng bigas para sa mga consumer sa pamamagitan ng pagsisiguro na sapat ang supply sa mga pamilihan. Ngayon, sino man ay maaari nang umangkat ng bigas hanggat nagbabayad ito ng itinakdang taripa. Dulot nito, dumagsa na sa bansa ang murang bigas mula sa Vietnam at Thailand na ang mga magsasaka ay nakakapag-ani sa mas murang halaga ng puhunan kumpara sa mga Pilipinong magsasaka. Tunay namang napababa ng Rice Tariffication Law ang presyo sa merkado ng bigas, ngunit malaki rin ang naidulot nitong pagbaba sa kita ng mga Pilipinong magsasaka. Gayunman, ayon sa mga magsasaka, sa pamamagitan ng Federation of Free Farmers, nananatili ang presyo sa merkado. Pinaghihinalaan nila ang manipulasyon sa presyo ng mga nagluluwas ng bigas kasama ng mga importer na pinabababa ang halaga ng kanilang kargamento upang magbayad ng mas mababang buwis. Isang permanenteng tugon ang dapat na ipatupad ng pamahalaan upang matulungan ang mga Pilipinong magsasaka na mapababa ang kanilang gastos sa produksyon. Maisasakatuparan ito sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila sa pagkuha ng mas magandang uri ng binhi at pagbili ng mga pataba at iba pang kailangan. Sa pagpapataas ng mekanisasyon ng agrikultura, mas maraming irigasyon, pagkakaloob ng mga post-harvest facility tulad ng mga bodega at gilingan, at tulong sa pagbebenta ng kanilang ani. Kailangan nang makialam ng pamahalaan at ipagkaloob ang tulong na nawala. At higit sa lahat, maglunsad ng programa na magmomodernisa ng agrikultura sa Pilipinas sa lahat ng aspeto, sa lahat ng antas nito at sa lahat ng bahagi nito mula sa paghahanda ng lupa hanggang sa pagtatanim at pagbebenta. Ang susi sa lahat ng ito ay ang pagpopondo. Ang direktang suporta sa mga magsasaka ay mahalaga para sa kalakasan ng industriya ng bigas. Kailangan ng mga hakbang tulad ng minimum support price na kinukonsidera ang gastos sa produksyon at iba pa. Dito, siguradong makakakuha ang ating mga magsasaka ng makatarungan na bayad para sa kanilang ani. Gayun din naman, ang pagbibigay ng subsidies o grants ay makakatulong sa kanila laban sa pagpapabago-bago ng presyo sa merkado. Ang pandaraya at paglalamang sa kapwa ay gawaing masama dahil ang iniisip mo lamang ay ang iyong sariling interes at pangsariling kapakinabangan. Alalahanin ang sinasabi sa Biblia sa Kawikaan, Kabanatang dalawa, talatang dalawampu hanggang dalawamput dalawa.
Kaya nga, tahakin mo ang landas ng kabutihan. Huwag itong hiwalayan hanggang hininga ay mapatid, pagkat ang mabuting tao'y magtatagal sa daigdig, ang may buhay na matapat ay hindi matitinag, ngunit ang masama sa lupai mawawala, bubunutin pati ugat ng lahat ng mandaraya. Paulit-ulit na nagbababala ang Biblia laban sa makasariling pagnanasa na magkaroon ng mas marami pa ng isang bagay o sa panglalamang sa kapwa. Ganito ang sinasabi sa Unang Tesalonika Kabanatang apat Talatang lima. Ang sinuman ay hindi dapat magmalabis at magsamantala sa kanyang kapatid sa anumang bagay, sapagkat ang Panginoon ang tagapaghiganti patungkol sa lahat ng mga bagay na ito. Ito ay tulad ng sinabi namin sa inyo ng una pa man at aming pinatotohanang lubos. Walang maidudulot ng mabuti ang ating panlalamang sa kapwa. Marahil sa una makakabenepisyo ka, pero sa katagalan, ikaw lang din ang mahihirapan. Ating tandaan, hindi sa lahat ng pagkakataon ay papabor sa iyo ang panahon. Ang pag-unlad o tagumpay na dinaan sa panlalamang ng kapwa ay hindi magtatagal at hindi kaaya-aya at hindi kahanga-hanga. Mapalad ang mga taong nagtitiis, naaapi, nalalamangan o nananakawan ng kanilang kapwa, sapagkat sila'y kakalingain ng ating Diyos at ang lahat ng kanilang hinagpis at paghihirap ay papawiin at sila'y pagkakalooban ng biyaya mula sa langit. Sa Kawikaan, Kabanatang dalawampu't walo, talatang dalawampu, ganito ang sinasabi, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Sabi ng Department of Agriculture, magsasagawa sila ng inspection sa mga palengke sa Metro Manila at pananagutin ang mga lumalabag sa M S R P. Hindi dapat baliwalain ang ginagawang ito na ang labis na apektado ay ang mga mahihirap at kakarampot ang kinikita. Alam natin na sa pagitan ng ekonomiya, politika at agrikultura, kailangan nating magkaroon ng estratehiya para masigurong abot kaya ang presyo ng bigas at magkaroon tayo ng sustainable na industriya ng bigas sa Pilipinas. Naway mabigyan ang agrikultura ng Pilipinas ng sapat na atensyon na tunay na nararapat dito bilang sentro ng pamumuhay at ekonomiya ng Pilipinas. Marapat din na magbigay suporta sa research. Magkakaroon tayo ng mas mataas na ani, mas mura at epektibong pamamaraan sa pagsasaka at mas matibay na mga pananim. Kung tututok tayo sa research and development, maaari nating makamit ang mas mataas na uri ng bigas, mas mahusay na pamamaraan sa pagsasaka at solusyon sa mga hamon tulad ng mga peste at pagbabago ng klima.
Ang tamang suporta ng gobyerno sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang seeds at tulong sa pataba ay malaking tulong para bawasan ang gastos ng produksyon. Ang pag-promote ng lokal na produksyon ay mahalaga para sa seguridad ng pagkain at stability ng ekonomiya. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng insentibo, mas maengganyo ang ating mga magsasaka na mag-produce at bawasan ang dependence sa importasyon. At sa pag-uugnay direkta ng mga magsasaka sa mga consumers, mas maiiwasan natin ang mga middlemen at masisigurado na parehong makikinabang ang magsasaka at consumer. Upang masolusyonan ang mga hamon sa industriya ng bigas, kailangan natin ng holistic approach na kinabibilangan ng direktang suporta sa magsasaka, investment in research, pag-amyenda sa batas at pag-promote sa lokal na produksyon. Habang patuloy nating sinusubaybayan ang komplikadong dynamics ng produksyon ng bigas, presyo at market forces, itong mga mungkahi at rekomendasyon ay nagbibigay daan para siguraduhin na parehong makikinabang ang producer at consumer papunta sa isang self-sufficient at matibay na industriya ng bigas sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa inyong mga kaagapay. Ako ang inyong nakasama, Ronel Rubrica ng Kamuning Bible Christian Fellowship. Samahan niyo po ako muli sa susunod na episode ng programang Angkla, dito lamang sa seven oh two D Z A S. Kaya tayo ay may matibay na pag-asang pinangahawakan. Taglay natin ito sa ating buhay bilang tiyak at matatag na angkla.
Hindi magpapaagos sa hampas ng mga alon, kung ang puso'y nakaangkla sa iyo. Malaya at panatag na lumaya upang ihayag ang iyong mga hangarin sa mundo. Hindi magpapaagos sa hampas ng mga alon, kung ang puso'y nakaangkla sa iyo.
Angkla.